Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Star F M.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
Hello! Happy, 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 happy belated Valentine's and happy Saturday! Kamusta ang buhay-buhay natin pagkatapos ng masalimuot na puro mga ang daming bagong tanim, mga bagong ani ng bulaklak, ng halaman, di ba? Talagang super pricey <laughs> ng mga bulaklak, ate ko. Ganun talaga pag in demand. No? Pero eto, kakatapos lang ng Valentine's. Ikaw ba, naging uh, masaya ba ang pag-celebrate mo ng Araw ng Mga Puso? O parang wala namang bago, D J Yvonne, ba't ka pa nagtatanong, no? <laughs> Ganong level ng pagka-bitter. Ikaw ba, nasa mode ka ba na pagiging single, complicated, or looking for someone? Kaya maraming maraming salamat din, no, sa mga nakisaya kahapon doon sa mall sa Cainta. Yan, doon po tayo nag-celebrate ng Valentine's kasama ko mga co-D Js natin. But anyway, Star Nation, muli po nagbabalik. Ito na nga ang ating Star Tanong kasama si JohnMarino. And uh, alam mo, may mga tao kasi na parang uh, ang tagal-tagal na. Ang tagal-tagal na na, na dinadala yung emosyon nila o yung pagkagusto nila sa isang tao. Umabot na, Ka-Star Nation, umabot ng five years. Ito ang ating uh, pag-uusapan ngayong gabi. Ayan, para po sa ating Star Tanong.
Star Tanong!
Ang katanungan na ito ay mula kay uh, Ro- Roger. Rogel pala, Rogel. <laughs> Ka-Rogel! Charot, ayan si Rogel. Ang tanong niya, tapos na ang Valentine's at hindi ko na naman naaya ng date ang taong gusto ko.
Five years ko na itong binabalak. Awkward kasi. Nasa iisa kaming company. Ano ba ang dapat kong gawin sa katorpehan na ito? Aba! Yan ang ating uh, star tanong for tonight sa ating episode six ng Payo ni Marino. Ano, si Rogel. Aba, ang kanyang nararamdaman. Sobrang tagal na niyan, kuya. Hindi pa ba inamag yung... <laughs> At buti hindi ka pa nauunahan dun sa taong gusto mo, ha? O kaya, ito, basahin natin ang sagot natin mga netizen. Sabi ni ate natin na walang profile picture, five years nang natotorpe. Aasa pa ba siya sa sarili niya? <laughs> Dapat itigil na niya. Grabe naman katorpehan niya. Five years na ang nasayang. Pupulutin na siya sa kangkungan. Mauunahan na siya ng iba. Oy, grabe ka naman. Ang sakit mo naman magsalita. Pero truth hurts, di ba? Totoo naman. Kasi kuya, five years. Ano yan? Lagpas college. Overtime ka na sa U P Diliman. <laughs> U P Diliman talaga. Kasi may mga yung tumatagal sa college, ano, huy, huwag mo na paabutin ng seven years. Ano ba? Yung feelings mo, Kuya Rogel. Eh baka naman mga ka-Star Nation, ito yung time na gusto niyang tapangan kung paano nga ba yayayain. Dahil ang complicate, complication kasi nga, ka-work nila, same company. Alam mo naman, pag same ang company, aba, mahirap yan. Baka paghiwalayin kayo ng boss niyo. <laughs> O, ayan. Kaya ka-Star Nation, kung may mga gusto ka rin sabihin, comment ka rin dito sa F B Live natin. Naka-Facebook page, Facebook Live tayo ha, sa Facebook page natin ng one oh two point seven Star F M Manila. And uh, here we go sa ating next comment. Sabi ni ate natin, kahit hindi Valentine's Day, pwede mo namang ayain. Lakas lang ng loob. Kung hindi mo siya gagawin ngayon, kailan? Tumatakbo ang oras at panahon at hindi na yan maibabalik ang pagkakataon na sinayang mo. Piliin mong maging masaya habang may chance pa. Maswerte ka kung single pa yung napupusuan mo hanggang ngayon. Pero papaano kung hindi na pala? You have to take the risk kung hindi man ba maging kayo sa huli. Ang importante, sinubukan mo. Magandang gabi at salamat po D J Yvonne at D J J M. Thank you rin. Oy, totoo yung punto ni ate ha. At least sinubukan mo. Eh bakit ba kasi Kuya Rogel, ikaw ay natutorpe? Ano bang dahilan?
Siguro may pera ka naman din, di ba? Kung baka, kung yun ba yung kinakahiya mo na, ay, baka wala akong maipapakain sa kanya. Same work naman kayo. O wala ka bang chance sa kanya? Paano mo malalaman kung hindi mo nga siya yayayain, kung hindi mo tatanungin? Kung may problema ka, same company kayo, eh di magtago kayo. <laughs> Huwag kayo magpakita. Mag-date kayo pag day off ninyo. Diba? O ito naman, sunod. Ano kaya masasabi ng next natin? O, ayan, nagagalit na rin yung mga kababaihan ha. O, sabi ni ate, sa iyo kuya, umpisahan mo na sa Monday. O, umpisahan mo na sa Monday magparamdam. Kung patuloy kang magiging torpe, baka maunahan ka pa ng iba. Try some risk. Okay, ikaw din. Sabi sa'yo, nagagalit na eh. <laughs> Kasi naman, hoy, totoo to ha. Pag hindi mo pa ito inumpisahan sa Monday, wag ka na, wag, wag mo na kaming kausapin. <laughs> Kung, uh, kung i-extend mo pa yung hiya mo, walang mangyayari. Mauunahan ka nung ka-work mo, sige. Payag ka ba na may natanggap siyang bouquet of flowers samantalang ikaw wala ka man lang naibigay? Na ilang taon mo nang tinatago yung nararamdaman mo, ano na? No? Kuya Rogel, galaw-galaw. <laughs> Ito naman ang susunod. Sabi ni Kuya, pwede naman siyang ayain. Pero wag sa kumpanyang pinagtatrabahuan ninyo. Bawal kasi ang relasyon sa company workplace. Dapat pag uwi nyo, galing uh, trabaho mo siya, ayain. Pero ikaw, ikaw muna ang taya sa date ninyo. Correct. Ano no? Ano siya pa yung magbabayad? <laughs> Ang tagal na ha. Kuya Rogel, uh, pwedeng-pwede kang magyaya kay ate natin. Sino ba yan? Gusto mo tulungan kita? Sino yan? Dali, message mo. Ang uh, itong letter na ito ay mula sa Pasay City. So, kung may kakilala kang taga Pasay na Rogel, <laughs> tapik-tapikin mo yan. Magyaya ka na ha, huwag ka nang mahiya. Ito naman sumunod, ang masasabi niya ay, oh, eto, kay sender, bakit ba natutorpe? Grabe ka ha, may pera ka naman na pang-date sa kanya. Nagtitiis ka sa ganyang sitwasyon. Hindi ka ba nanghihinayang sa five years na sinayang mo, yung nagugustuhan mo, tumatanda na, pati ikaw natanda na rin. <laughs> Ay nako, ay ikakasal na siya bukas. Yan, hinayaan mo lang na mawala. Pag may pera, walang dahilan na matorpe anytime. Anytime, pwede mo naman siyang i-date o kaya sa birthday mo, yayain mo siya. Daming paraan!
Thank you ha. Yung mga, yung mga comment talaga ng mga ka-Star Nation natin. Pero nakakatulong naman talaga to. Siguro nga rin sa birthday, hindi. Mga pri- before sa birthday ni ate natin. O kaya hindi, totoo, umpisahan mo na sa Monday. Kasi walang mangyayari. Papaano nga naman kung bigla siyang na-engage sa iba? Diba? Yung regret. Yun yun eh. Yung manghihinayang ka na hindi mo sinubukan. The pain of regret. Kaya ngayon pa lang, ito ay wake up call mo na. Kuya Rogel, galing-galingan mo naman. Huwag ka namang uh, matakot. Mag-itsura ka naman siguro. May pera ka rin naman. May ano ka pa ba? Um, mabait ka naman, di ba? Mabango ka. <laughs> Mabuting tao. At kaya ito, mayroon tayong mga kasama tonight. Mabuting, I believe, mabuting tao rin siya. Ayon sa kanyang, ano, mga friends. Ayan, nalagot. Ito kapwa mo to, baka natorpe din siya at some time long ago. Ano kaya masasabi? Ay makakasama na natin muli ang ating pambansang maninisid, Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
O kung gusto mong mabakya ng wala sa oras ha. Ayan, ito na. Uh, Star D J JohnMarino, please take it away.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
<laughs> Magandang, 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 magandang gabi sa inyong lahat mga ka-Star Nation, Metro and Mega Manila. Kumusta, kumusta, kumusta? Ay, kumusta naman po yung mga naging date pala ninyo kahapon?
Ay, abaw!
<laughs> Sa mga wala, <laughs> group hug tayo, ha? Napaka, ayan, napaka special na naman yung araw po nila kahapon, especially yung mga meron hong ka-date and well, para sa mga wala naman hong ka-date, sana po na-enjoy po ninyo ang pagiging bitter ho ninyo kapag nakikita, kapag uh, nakikita ho ninyo yung mga taong merong ka-holding hands, pasway-sway pa. Joke lang! <laughs> Pero syempre kapag nasanay ka naman na kasi na wala ka ng kapartner sa buhay, parang normal na lang sa'yo ito eh. Basic ika nga. Napaka-basic na lang yung makakita ka ng taong uh, may kapartner sa buhay. Ayan, sinasabi mo na lang sa sarili mo. Ah, maghihiwalay din kayo. <laughs> But anyways, uh, kumusta po kayo? Ayan, at nandito na naman po ako para, ewan ko kung anong hinahatid ko rito. <laughs> Okay? Kung katiwasayan ba ng pag-iisip o talagang nakakadagdag lang ba ako sa mga problemang dinaramdam ho ninyo? <laughs> Naway sana naman. Sana naman hindi, mga ka-Star Nation, ano? At alam ko naman ho na, well, in my own little way, uh, sana'y makapagbigay din naman po ako ng uh, ngiti. Ayan, o di kaya saya sa inyong mga buhay na nalulumbay. Ayun, bakit mo pa kailangang kumain ng gulay kung nandito naman po si Star D J JohnMarino? Oh, ha? <laughs> But anyways, eto po ha, ito pong uh, ka-Star Nation natin na, what's your name again? Uh, Rogel o Rogel? Ayan. But anyways, uh, eto po kasi ang kanyang uh, tanong. Alright, na pati rin ako eh, medyo naguguluhan eh. Okay, ang sabi po niya kasi ay tapos na raw yung Valentine's Day at uh, hindi naman lang daw niya naaya. Ayan, ng date ang taong gusto niya. Saklap! Five years na daw niya itong uh, binabalak pa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin niya naisasakatuparan kung ano man yung balak niyang yun. Awkward daw. Kasi nasa uh, iisa lang daw silang company. Ayun. Ano ba daw ang dapat niyang gawin sa katorpehan na ito? Nako, baka kapitbahay pa kita sa Pasay, ha? Rogel? <laughs> Saan ka ba sa Pasay? Ha? <laughs> Okay. And syempre, uh, ang masasabi ko lang dito sa idinulog mo, na actually hindi naman siya problema eh. Alam mo kung sinong may problema? Ikaw. Dahil hindi naman pagiging torpe kasi. Ha? There's no such thing as torpe. Ayan, ha? Walang katotohanan na may torpeng tao. Hindi lang nila siguro ma-express kung ano man yung gusto nilang sabihin dahil nandyan na yung maybe natatakot sila sa isang bagay na ayaw nilang mangyari sa buhay nila. Ayun, yung tipong sasabihin pa lang, magde-decline na yung tao. Ayun, sasabihin pa lang, ay ayoko. May mga ganun eh. That's why nagdadalawang isip ka, wherein wala naman sigurong masama kung ano lang yung uh, nararamdaman mo. Di ba? Kung ano yung totoo dyan dito sa puso mo, yun ang sabihin mo. Of course, wala namang namamatay sa pagsasabi ng totoo eh. Bakit? Pag sinabi mo ba rito sa babae na to, like for example, sabihin niya, uh, angel. O, di ba? Eh, pwede ba tayong lumabas? O kahit hindi na Valentine's Day, mag, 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 kain lang tayo. Huwag na mag-date. Kain lang tayo.
Kung ayaw niya, edi sige. At least magpasalamat ka dahil kahit papano, eh, hindi ka napagastos. <laughs> But, well, dito kasi, okay, sa, sa problema mo, hindi naman dapat problemahin ito eh. Eh ano naman kung iisang kumpanya kayo, di ba? Yung bang uh, pag niyaya mo siya na mag-date na kayo, eh, ibig sabihin nun, mag-aasawa na kayo kaagad-agad, di ba? Ni hindi mo pa nga alam kung itong babaeng ito, eh meron na siyang kaihem-ehem na. Oh, hindi mo pa ba nga alam kung yung babaeng ito eh, gusto ka ba? Ano ba kasi yung nararamdaman mo? O, na, na, napakikitungo niya sa'yo? Diba? Yung like, may mga bagay kasi na sometimes nag-a-assume tayo na hindi lang porke nginitian ka na nung tao, aba, ikaw din. Eh biglang tumitibok-tibok na yung puso mo. <laughs> Na ganon. <laughs> Di ba? Na parang hindi mo man lang naiisip na na, okay ba? Itutuloy ko pa ba? Dapat ko pa bang alamin? Or may mga dapat ba akong malaman sa kanya? Yun yung mga hindi mo kasi nasabi rito eh. Siyempre, you just don't know. Within five years, ha? Wala ba siyang naging boyfriend? Wala bang naghahatid sa kanya? Or baka naman may asawa na yan. <laughs> Yun yung pinakamahirap na part. O, di ba? Baka, baka magkamali ka. Ayun, or baka ma-frustrate ka lang sa gagawin mo. At mas lalong, hindi ka na makakapag-concentrate pa sa mga ginagawa mo. So, dapat alamin mong maayos, nang mabuti, kung itong, itong babaeng ito, eh, okay pa ba, goods pa ba, okay na, na ayain mo, kahit hindi na Valentine's Day, okay? Magpakalalaki ka. Yun. Dahil wala naman hong masama at saka hindi naman nakakamatay. Ika nga, ulitin ko na naman sa'yo, ang magsabi ng katotohanan. Ayun lang yon. And of course, like for example, what if one day, oh, malaman mo na lang na meron na pala siyang boyfriend? Anong mararamdaman mo? Sinong sisisihin mo? Sarili mo. Sasabihin mo, ikaw kasi! Ah, di ba? Ako kasi! <laughs> Bakit kasi hindi ko pa sinabi lahat nung wala pa siya? Oh, too late the hero ka na. Ano pa bang magagawa mo? Eh, meron na siya. So, tignan mo muna yung sitwasyon nung babae. And then, kapag okay naman, wala namang hassle, wala namang problema along the way, and then, Ayain mo lang. Eh kung ayaw niya, edi it's just okay. Wala namang problema ho yun. Diba? At least nasabi mo na. Kumbaga, yung matagal nang dinaramdam, yung, yung, yung bang matagal nang bumabagabag sa isipan mo, yung bang parang punyal na isinaksak sa likod mo, ay natanggal mo na. Yan! Para bagang, ah, yung, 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 yung feeling mo ngayon, eh parang ah, fresh and fly ka na. Dahil nga, nasabi mo rin sa wakas kung ano mo, kung ano yung mga dapat mong sabihin sa kanya. Yun lang. I mean, wag ka lang masyadong bilib sa sarili, magpakatotoo ka, okay? And then at the same time, wala nang mas maganda pang gawin mo rito kung hindi yung sabihin sa kanya kung ano yung gusto mo na mangyari. Yung i-date lang naman, wala nang iba. Bakit? Liligawan mo na ba siya agad-agad? Hindi pa naman ah. I-date mo pa lang yan eh. Or like, mag-start ka muna. Sa kung may managtitinda ng mga fishball sa, sa malapit sa inyo, sa pinagtatrabaho ninyo, ayain mo. Or like, sa pag-uwi. O, di ba? Samahan mo siya. Kung sabay kayong umuwi. Okay? Samahan mo siya. Sa paglalakad. Sumabay ka. Kahit, kahit hindi papunta doon sa kanila. Yung sinasakyan yung bus, or M R T, or L R T, sabayan mo. Pwede ka naman bumalik, hindi ka naman siguro mawawala. <laughs> Ayun lang. Wala sa babae yung problema, ha? Ah, <laughs> Ka-Star Nation, wala sa babae yung problema. Nasa sayo. Dahil hindi mo inaamin sa sarili mo na may problema ka rin. Takot ka na ma-frustrate sa isang bagay na gusto mong mangyari para sa'yo. Yun lang, i-overcome mo yun. And then, magpakalalaki ka, maging matapang ka para makuha mo yung gusto mo na sagot sa babaeng ito. Okay? Remember, baka next year wala na yan, mag-resign. O, sino nang i-date mo? Eh di wala na. <laughs> Anyways, maraming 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 salamat na naman po sa inyong lahat. Thank you so much. At sana naman po ay uh, kay Rogel o Rogel, okay, eh, nakatulong ako ng bahagya dyan sa matagal na, okay, na nagpapabigat sa nararamdaman mo. And ulitin ko na naman, Rogel or Rogel, okay? Eh, kailangan mo lang na maging ikaw. Wala nang iba. Just be yourself and express kung ano yung nandito mo. Okay? Huwag kang matatakot sa frustration. Darating yan. Normal lang yan sa buhay ng tao. Yung ma-frustrate ka sa mga bagay na gusto mong mangyari. Pero, para ano pat, Sinasabing, kapag ikaw ay nadapa, bumangon ka. Ayon, at sa pagbangon mo, siguraduhin mo na mas better person ka na. Oh, di ba? Maraming salamat. Until we meet again, maraming maraming thank you sa lahat ng mga ka-Star Nation natin. Ugaliin lamang pong tumutok dito lang sa one oh two point seven Star F M Manila. Ayan, ako po muli ang pambansa maninisin. Nakasama po ninyo si Star D J JohnMarino. Thank you, thank you, thank you. Diyos ti agngina kada kayo amin apo nga labas na. Of course, gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
Mwah. Now you see and hear me. Now you don't.
Maraming salamat sa Now You See Me, Now You Don't. The Star D J JohnMarino. Ayan, Kuya Rogel, um, nawa ay napa, nakahinga ka na. O kaya nakapagdesisyon ka na na never again magsasayang ng chance para sa taong gusto mo dahil baka mag-resign na siya. <laughs> Hindi, baka mas may chance ka pag nag-resign na siya. O kaya naman sa mga opportunities halimbawa sa buhay, o mag-i-example yan, na huwag mo nang sayangin, i-grab mo lang. Huwag kang makikinig sa pagkatorpe mo kasi walang nagagawa ang hiya at ang katorpehan. <laughs> Pinaka number one pa naman na nakakakilig kapag yung lalaki matapang. Oo, no? Hello! Braveness is the charming. Charming? <laughs> Mga Star Nation, I hope nag-enjoy ka at natuto rin na dito sa ating segment ngayong gabi sa pinag-usapan natin. Again, happy belated Valentine's Day! Nawa masaya ang puso mo, hayaan mo maging masaya yan at hayaan mo na maging healthy ang heart mo. Literally, ha? <laughs> Star Nation, oras natin ten fifty-four in the evening. Anim na star minuto na lamang po bago mag eleven ng gabi. At para kay Rogel or Rogel, ito ang awitin na iaalay namin para sa'yo, para naman ma-realize mo, kailan nga ba? Ito ang awiting Kailan mula sa Smoky Mountain.